Alam mo ba yung feeling na parang kayo na, pero wala naman talagang kayo? Yung tipong lahat ng kilos niya may halong lambing, may mga good morning, ingat ka ha, miss you. Pero kapag tinanong mo kung ano kayo, biglang, eh friends lang tayo, di ba? Masakit, di ba? Kasi habang ikaw nag invest ng feelings, siya naman nag enjoy lang sa attention mo. Kung nararamdaman mong parang nilalaro ka lang, pakinggan mo to hanggang dulo kasi baka matagal ka nang pinapaasa at hindi mo lang napapansin. Sa panahon ngayon, uso na ang almost relationship. Yung hindi kayo official, pero lahat ng ginagawa ng magjowa ginagawa nyo na. Nagchat-chat buong araw, nag-aasaran, nagtatawagan bago matulog, nagseselos kapag may iba. Pero kapag tinanong mo kung ano kayo, biglang, hindi pa ako ready, o kaya ayoko muna ng commitment. Pero hindi rin naman siya umaalis. Lagi siyang nandyan, para bang gusto ka niyang hawakan. Pero ayaw ka niyang aminin. Ito ang modern trap ng maraming tao ngayon. Yung tinatawag na emotional limbo. Hindi ka single, pero hindi ka rin in a relationship. Nasa gitna ka ng walang kasiguraduhan. At ito ang unang sign na pinapaasa ka lang niya. Sign number one. Sweet siya kapag gusto niya. Cold kapag ikaw ang nag effort. Yung tipong minsan sobrang lambing. Good morning, baby. Namimiss na kita. Huwag ka muna matulog, kausapin mo ko. Pero kinabukasan parang wala kang halaga. Seen lang. Cold replies. Biglang busy. Biglang ghost mode. Kapag siya ang nag-start, todo effort. Pero kapag ikaw ang nag-initiate, biglang wala siyang gana. Classic na pattern yan ng isang taong gusto lang ng emotional validation, hindi ng commitment. Parang naglalakad ka sa disyerto, tapos biglang may magbibigay sa'yo ng tubig. Isang patak lang, enough para hindi ka mamatay, pero hindi sapat para mabuhay. Ganun ang ginagawa niya. Binibigyan ka lang ng konting lambing para hindi ka bumitaw, pero hindi siya nagbibigay ng totoo. Bakit mo hinahayaan na paulit-ulit kang umaasa sa mga paasa? Simple lang. Kasi umaasa kang magbabago siya. Umaasa kang baka this time seryoso na siya. Umaasa kang baka mamaya ma-realize niyang ikaw pala talaga. Pero isipin mo to. Kung gusto ka talaga niya, bakit kailangan mo pang hulaan? Ang taong gusto ka hindi nagpaparamdam lang, gumagawa ng paraan. Ang taong may intensyon malinaw magpahayag, pero ang taong paasa? Magaling lang mangpakilig kapag gusto niyang pansinin mo siya. At habang inaantay mo siyang magbago, unti-unti mo nang nakakalimutan kung sino ka. Habang naghihintay ka sa taong walang balak dumating, unti-unti mong nililibing ang sarili mong kaligayahan. Sign number two, ayaw niyang mawala ka, pero ayaw din niyang mag-commit. Ito yung classic na line na maririnig mo. Ayoko muna ng label pero ayoko ring mawala ka. Masaya naman tayo, bakit kailangan pa ng label?
Alam mo kung bakit? Kasi gusto ka niyang nandyan bilang emotional backup. Hindi para maging karelasyon, kundi para mapunan lang ang loneliness niya. Para kang Netflix subscription niya. Ginagamit kapag bored, pero hindi willing magbayad ng commitment. Sa panahon ngayon, uso ang situationship and parang relationship pero walang ship. At ang nakakatakot dito, ikaw ang laging talo. Kasi siya may freedom, ikaw may feelings. Habang pinapaasa ka niya, napapansin mo ba kung paano ka nagbabago? Dati confident ka. Ngayon lagi kang anxious. Dati may mundo ka. Ngayon siya na lang ang mundo mo. Ang masakit pa, kahit alam mong mali, pilit mong binibigyan ng rason ang bawat kalituhan niya. Kapag malamig siya, sasabihin mong siguro pagod lang. Kapag hindi nag-reply, baka busy lang. Kapag may kasamang iba, baka kaibigan lang. Pero deep down, alam mong pinapaikot ka lang. Ang unang hakbang para makawala sa paasa ay kilalanin kung paano ka niya pinapaikot. Tanungin mo sarili mo, siya ba consistent sa sinasabi niya? Kapag hindi ka na nag-chat, siya ba gumagawa ng paraan? May plano ba siya para sa inyo? O puro tingnan natin lang? Kung ang sagot ay hindi, kailangan mong tanggapin na hindi ka talaga ang gusto niyang makasama. Gusto ka lang niyang magstay para hindi siya mag-isa. Example conversation. Ikaw, ano ba tayo? Siya, wag muna nating lagyan ng label, baka masira yung meron tayo. Ikaw, eh ano bang meron tayo? Siya, basta masaya ako kapag kausap kita. Classic. Alam mong walang direction pero dahil sweet siya, akala mo may patutunguhan. Ikaw yung kandila na patuloy na nagliliwanag, habang siya yung taong pinapainit mo lang pero hindi naman nagdadagdag ng apoy, hanggang sa unti-unti kang matunaw. At kapag naubos ka na, lilipat siya sa ibang kandila. Bagong ilaw, bagong init, bagong thrill. Kaya kung nararamdaman mong may ganitong pattern, sweet kapag gusto niya, cold kapag ikaw na. Ayaw mawala ka, pero ayaw din mag-commit. Baka oras na para itanong mo sa sarili mo, kailangan ko ba talaga siya? O kailangan ko lang maramdaman na may nagmamahal sa akin? Dahil minsan, hindi naman talaga siya ang mahal mo, kundi yung pakiramdam ng pagiging espesyal kahit sandali lang. Minsan hindi mo agad mapapansin na pinapaasa ka, kasi sa una, ang dami niyang effort. Magandang umaga, good night text, may ingat ka palagi, may miss na kita. Pero habang tumatagal, mapapansin mo, parang may mali. Hindi siya consistent, hindi rin siya malinaw. Pero dahil sanay ka na sa presence niya, tiniis mo. Hanggang sa dumating ka sa point na hindi mo na alam kung pinapahalagahan ka ba or ginagamit ka lang. Maraming tao ngayon ang marunong mangayos ng timing. Hindi sila consistent, pero marunong silang bumalik tuwing mararamdaman nilang nawawala ka na. Kapag nagsimulang lumamig, biglang lalambing. Kapag tahimik ka na, biglang magme-message. Kapag nagpo-post ka ng moving on, biglang magre-react ng heart. Ito ang isa sa pinakamapanlinlang na red flag, yung timing-based attention.
Hindi siya nandyan kasi mahal ka niya, nandyan siya kasi ayaw niyang mawala ang attention mo. Red flag number one. Bigla siyang lalambing kapag napansin niyang hindi ka na ganun ka-available. Napansin mo ba to? Pag hindi mo siya kinakausap, biglang, "Uy, busy ka na sa iba ah. Hindi mo na ako namimiss? Ang cold mo na lately ha." Tapos kapag bumalik ka na, back to normal na naman, malamig, inconsistent, walang plano. Ito yung taktika ng paasa. Hindi para ayusin ang relasyon, kundi para i-reset ka sa orbit niya. Ayaw niyang mawala ka, pero ayaw rin niyang umusad ka. Parang aso na may paboritong laruan. Ayaw niyang gamitin pero ayaw din niyang ibigay sa iba. Hawak lang niya para alam niyang kanya pa rin. Ito yung tinatawag na emotional leash. Hindi ka naman nakakadena. Pero may invisible string na nakakabit sa puso mo. At bawat miss you, bawat naalala kita, bawat ingat ka, ay parang paghigpit ng tali. Kaya kahit ilang beses mong gustong umalis, kapag narinig mo ulit yung mga salitang matagal mong hinintay, babalik ka. Kasi in the back of your mind, umaasa ka pa rin na baka this time seryoso na siya. Pero hindi bro, hindi siya nagbago. Naging mas sanay lang siya sa paghawak sa'yo. Red flag number two, hindi siya consistent pero lagi niyang sinasabing busy lang siya. Lahat tayo busy, pero kung gusto ka talaga ng isang tao, gagawa siya ng paraan. Hindi siya maghihintay ng free time kasi para sa kanya ikaw ang priority. Kung paulit-ulit niyang dahilan ay, "Busy ako, madaming ginagawa, next time na lang tayo mag-usap," pero active naman sa social media. Lagi nagpo-post, nagla-like ng iba, then hindi ka busy schedule niya, ikaw ang excuse niya. Sa panahon ng online dating, easy na magparamdam. Isang emoji lang, isang quick message lang. Pero kung wala man lang effort na ganun, ibig sabihin hindi siya busy. Hindi lang siya interesado. Walang taong sobrang busy para sa gusto niya. Meron lang talagang hindi ka priority. Ang masakit sa mga paasa, hindi lang yung ginagawa nila, kundi yung mga dahilan nilang tunog makatwiran pero lason pala. Kasi paulit-ulit mong pinapatawad, paulit-ulit mong sinasabing baka na nga busy lang, hanggang sa masanay ka ng palaging pinapahinga ang sarili mo sa katotohanan. Napagod ka kakapaliwanag sa sarili mo, habang siya, tuloy lang sa pagpapaligaw sa iba. Red flag number three, sweet sa chat pero cold in person. Ito yung mga taong malambing kapag magkalayo, pero kapag magkasama na parang iba, hindi makatingin ng diretso, walang effort o kaya laging distracted. Kasi sa totoo lang, hindi ka niya kayang panindigan sa totoong buhay. Ang gusto niya lang ay yung kilig ng online connection, yung fantasy na may kachat siya gabi-gabi, pero walang real-life responsibility. Parang nagluluto ng instant noodles. Mabilis, mainit sa simula pero mabilis ding lumamig. Kung gusto ka talaga ng tao, hindi lang sa screen dapat mainit ang presence niya. Dapat consistent sa personal kahit walang filter, kahit walang emoji. Ang tricky kasi, sa text madaling magpanggap, madaling maglagay ng heart emoji, madaling mag-type ng I miss you.
Pero ang totoong effort nakikita sa gawa, hindi sa chat. Ang paasa marunong maglaro sa imagination mo. Kasi habang iniisip mong baka nahihiya lang siya, ang totoo ayaw lang niyang maging malinaw. Dahil sa kalituhan mo siya nakikinabang. Kung gusto mong malaman kung pinapaasa ka, huwag mong sukatin sa kilig, sukatin mo sa consistency. Tanungin mo, pareho ba siya sa personal at online? Pag sinabi niyang gusto ka niya, may gawa bang kasunod? At kapag wala kang effort, nag-e-effort ba siya? Kasi kung hindi, huwag mo nang hintayin magbago. Hindi mo kailangang mamalimos ng effort sa taong hindi interesado. Red flag number four. Laging open-ended ang mga plano niya. Next time tayo lumabas. Pag free ako, ikaw agad ha. Soon, magkikita rin tayo. Pero ilang buwan na wala pa ring next time. Walang free. Walang soon. Kasi hindi naman talaga niya planong gawin yon. Sinasabi lang niya, yan para maramdaman mong may future pa kayo. Kahit wala naman talaga, parang sales agent na puro pangako pero walang delivery. Hanggang sa ikaw na mismo ang nagbabayad ng emosyonal na utang niya. Ang paasa, hindi ka sinasaktan diretso, dahan-dahan ka lang niyang binubusog sa pag-asa. Bibigyan ka niya ng konting spark para bumalik ang kilig, konting pangako para bumalik ang tiwala, konting sweet words para bumalik ang loob mo. Pero pagkatapos noon, wala na naman. Balik sa dati na malamig, malabo at walang direksyon. Ang pinakamasakit na sakit ay yung binuhay ka sa pag-asang hindi naman pala totoo. Marami sa atin ang natrap dahil sa mga salitang, baka magbago siya, baka seryosohin niya rin ako pag ready na siya, baka ako rin talaga sa dulo. Pero hindi mo pwedeng habulin ang baka kasi habang hinahabol mo ang potensyal, napapalayo ka sa realidad. Ang totoo, kung gusto ka niya ngayon, may gagawin siya ngayon. Hindi pag ready na siya. Hindi pag okay na. Kasi ang taong handa hindi naghihintay ng tamang panahon, gumagawa siya ng paraan. Red flag number five. Hindi siya nagseselos pero ayaw ka ring nilalapitan ng iba. Ito yung possessive na walang karapatan. Ayaw niyang may ibang nagpaparamdam sa'yo, pero ayaw din naman niyang maging kayo. Kapag may nagchat sa'yo, may comment siyang, sino yan? Kapag lumalabas ka, magte-text ng ingat ka ha, huwag masyado close sa iba. Pero kapag ikaw naman ang nagtatanong kung kayo ba, biglang defensive. Grabe ka, wala naman akong sinabing tayo. Bakit ang dami mong tanong? Gusto lang niyang may control. Hindi dahil mahal ka niya, kundi dahil ayaw niyang maunahan. Parang mga taong exclusive daw, pero walang label. Exclusive lang kapag convenient sa kanila. Ito ang pinakamapanganib na paasa, yung gusto niyang ikulong ka sa kanya, pero ayaw niyang sumali sa relasyon. Ang tawag dito ay emotional monopoly. Siya lang ang pwedeng magpahirap sa'yo, pero bawal mong pasayahin ang sarili mo sa iba. At habang hinahayaan mo yon, unti-unti mong nawawala ang respeto mo sa sarili kasi natutunan mong tanggapin ang bare minimum kapalit ng empty promises. Kung gusto mo ng peace of mind, pumili ka ng taong malinaw. Hindi yung magaling lang mangpakilig, kundi yung marunong magpanindigan. Kasi sa huli, hindi mo kailangan ng taong marunong lang mag-text ng good morning. Kailangan mo ng taong marunong magsabi ng, Nandito ako at seryoso ako sa'yo. Isipin mo ang sarili mo bilang isang ilaw sa dagat, nagliliwanag kahit malayo, kahit mag-isa. Pero kapag dumating ang barkong ayaw lumapit kahit nakikita ka na niya, hindi mo kasalanan yon. Minsan hindi mo kailangang patayin ang ilaw mo para mapansin ka. Kasi may mga tao talagang pipiliing maglayag papunta sa ibang direksyon. At hindi mo dapat pigilan yon. Kung marami kang nakita sa sarili mo sa mga red flags na to, hindi ibig sabihin mahina ka. Ibig sabihin marunong kang magmahal. Pero oras na rin para matutunan mong maging matalino. Dahil ang totoong pagmamahal hindi lang kilig, ito ay consistency, clarity at commitment. Alam mo yung pakiramdam na kahit alam mong niloloko ka na, hindi ka pa rin makabitaw? Yung kahit ilang beses mo nang sinabing tama na, isang message lang ulit mula sa kanya, balik ka na naman. Isang miss you, isang kumain ka na, at parang magic bumabalik lahat. Yung kilig, yung saya, pati yung sakit. Ang tanong, hanggang kailan mo hahayaang paikot-ikot ka sa ganitong cycle? Kasi sa totoo lang, hindi lang siya ang problema. Minsan, ikaw na rin ang dahilan kung bakit hindi ka makaalis. Kapag may taong nagpaparamdam, kahit hindi malinaw, nasanay tayong kumapit sa mga sandaling masaya. Kasi sa bawat good morning niya may dopamine hit, sa bawat ingat ka may kilig, at sa bawat miss you may pag-asa, at dun ka na trap, hindi sa tao kundi sa feeling ng pagmamahal kahit peke, parang social media. Kahit alam mong toxic na, scroll ka pa rin, kasi kahit papano may momentary high, ganun din sa paasa. Kahit panandalian lang ang saya, hinahanap mo pa rin. Parang naglalakad sa gubat ng ilusyon, alam mong delikado pero ayaw mong lumabas kasi sanay ka na sa dilim. Ang paasa, hindi lang nakaka-stress, nakaka-addict din. Bakit? Kasi may reward system ka na nabubuo. Kapag sweet siya, masaya ka. Kapag cold siya, nasasaktan ka. Pero naghihintay ka pa rin kasi alam mong babalik siya. Ang tawag dyan ay intermittent reinforcement. Ito yung psychological trap kung saan hindi ka laging masaya. Pero sapat ang mga moments para manatili ka. Example, parang slot machine. Minsan panalo, minsan talo. Pero dahil may pagkakataon kang manalo, maglalaro ka pa rin. Ganyan ka rin sa kanya. Kahit ilang beses kang talo, umaasa ka pa rin sa susunod na baka ito na. Ito ang pinakamahirap na parte, ang pagtanggap. Kasi habang umaasa ka, pinapaniwala mo ang sarili mong baka may chance pa. Pero tandaan mo to. Ang taong gusto ka, hindi nagpaparamdam lang. Gumagawa siya ng paraan para ipaglaban ka. Hindi mo kailangang habulin ang taong hindi marunong magpahalaga. Hindi mo rin kailangang patunayan ang halaga mo sa taong bulag dito. Ang kailangan mo ay tanggapin na kahit anong effort mo, hindi mo mapipilit ang isang taong walang balak magmahal pabalik. Habang pinipilit mong manatili, may binabayaran kang mahal, kapayapaan mo. Kasi habang nag-aantay ka ng message, nawawala ang focus mo. Habang umaasa kang magbabalik, nawawala ang gana mo sa sarili. Habang nilalaban mo ang maling tao, tinatalo mo ang sarili mong dangal. Minsan hindi mo kailangang masaktan para matauhan. Minsan sapat nang mapagod ka. Kaya kung pagod ka na, Huwag mo nang hintayin na masaktan ka pa. Dahil ang pagod, yan na ang unang senyales ng paggising. Kung gusto mong makawala, putulin mo ang supply. Ano yung supply? Yung attention, reply, effort at availability mo. Kasi habang binibigyan mo pa rin siya ng access sa emosyon mo, patuloy kang magiging alipin ng mga mixed signals niya. Kung naglalason ng pagkain, hindi mo tatanggalin ng paisa-isa ang kutsara, ihihinto mo ang pagkain. Ganon din dito. Stop responding, stop feeding the fantasy. Unfollow kung kailangan. I-mute kung hindi mo pa kayang i-block. Iwasan ang mga triggers na nagbabalik ng kilig na hindi naman totoo. Ito ang pinaka-dangerous na mindset ng mga umaasa. Akala mo, kapag naglaho ka, marirealize niya ang halaga mo. Minsan oo, pero karamihan ng paasa, marirealize lang na wala na silang atensyon, hindi ikaw.
Hindi nila hinahanap ang pagmamahal mo?
Hinahanap lang nila yung feeling na may nagmamahal sa kanila. Kaya kahit bumalik sila, pareho pa rin ang laro. Paasa pa rin, malabo pa rin, ikaw pa rin ang luhaan. Kailangan mong magtakda ng emotional distance. Hindi lahat ng tao na nagpaparamdam, kailangan mong bigyan ng access sa puso mo. Kapag nag-message siya, isipin mo, deserve ko ba ulit masaktan sa parehong paraan? Kung hindi malinaw ang intensyon, hindi mo kailangang sagutin. Kung hindi consistent ang kilos, hindi mo kailangang magbigay ng effort. Parang bahay mo, hindi lahat ng kumakatok papapasukin mo. Kasi hindi lahat ng bisita may mabuting pakay. Paano kung bumalik siya? Babalik at babalik yan. Hindi dahil nagbago na siya, kundi dahil alam niyang may puwang pa. Kasi sa bawat hi, sa bawat naalala kita, may kasamang pag-asa na baka tanggapin mo ulit siya. Kaya kung gusto mong makalaya, huwag mo nang sagutin yung pagbalik niya. Dahil kung babalikan mo rin siya, uulit lang ang parehong sakit. Bagong message, lumang sugat. Matagal ka nang nakatali sa ilusyon niya. Ngayon naman, itali mo ang oras mo sa sarili mo. Simulan mong alamin ulit kung sino ka bago siya dumating. Ano ba yung mga bagay na nagpapasaya sa'yo noon? Sino ka nung hindi ka pa umiikot sa kanya? Ano yung mga pangarap mong naiwan dahil sa paghabol mo sa maling tao? Ibalik mo iyon. Ibalik mo ang sarili mong identity na ninakaw ng almost love. Parang cellphone na naubusan ng battery. Kailangan mong tanggalin sa saksakan ng maling charger bago ka makapag-charge ulit ng tama. Real life example. Ikaw, bakit hindi ka na nagparamdam? Siya, namiss lang kita eh. Ikaw, miss mo lang ako or gusto mo na talaga ako? Siya, basta gusto ko lang na nandyan ka. Kung ganyan lang ang sagot niya, ibig sabihin gusto ka lang niyang maramdaman, hindi makasama, kaya huwag mo nang sagutin ang miss din kita. Ang sagot diyan ay tahimik na paglayo. Mapapansin mo, babalik siya hindi dahil masaya ka, babalik siya kapag mahina ka, kapag nagpo-post ka ng malungkot, kapag nagiging tahimik ka, kapag nakikita niyang nagmo-move on ka na, kasi gusto niyang mapanatili kang available. Pero tandaan mo, Ang pagbabalik ng paasa ay hindi tanda ng pagmamahal, kundi takot lang na mawalan ng kontrol. Minsan hindi mo na kailangan ng paliwanag, kasi kahit may closure, kung hindi naman totoo, mas lalo ka lang malulugmok. Hindi mo kailangang hintayin ang sorry. Hindi mo kailangang marinig ang mahal din kita noon. Ang kailangan mo lang ay kapayapaan, at yon sa sarili mo mo lang mahahanap. Ang closure, hindi yan hinihingi. Ginagawa mo yan sa desisyon mong hindi na babalik. Hindi ka tanga dahil naniwala. Hindi ka mahina dahil nagtiwala. Isa ka lang sa mga taong marunong magmahal ng totoo, sa maling tao nga lang. Kaya patawarin mo ang sarili mo, hindi dahil tama ang ginawa mo, kundi dahil deserve mong magsimula ulit ng walang guilt. Parang sugat, hindi gagaling kung araw-araw mong kinakamot. Hayaan mong maghilom sa katahimikan, hindi sa paghabol. Lahat ng effort, oras at energy na binuhos mo sa kanya, ibuhos mo ngayon sa sarili mo. Gamitin mo ang sakit bilang gasolina ng growth mo. Mag-aral. Mag-focus sa goals. I-improve ang katawan, mindset at confidence mo. I-redirect ang energy na minsang nasayang papunta sa mga bagay na magpapatatag sa'yo. Kasi sa totoo lang, ang pinakamalupit na revenge sa paasa ay peace, success at self-love. Isipin mo ang sarili mo bilang phoenix. Nasunog ka sa apoy ng ilusyon, pero ngayon, babangon ka ng mas matatag, mas maganda at mas marunong. Hindi mo kailangang ipakita sa kanya na okay ka na, dahil ang tunay na pagbangon ay yung kahit hindi niya makita, ramdam mo pa rin sa loob. Hindi ka nabigo dahil nagmahal ka. Nabigo ka dahil binuhos mo ang pagmamahal mo sa taong hindi marunong tumanggap. Pero ang totoo, ang puso mo ay hindi nasayang. Kasi sa sakit na yan, natutunan mong piliin ang sarili mo. At sa pagkakataong to, ikaw na ang bida ng kwento mo. Hindi lahat ng pagbitaw ay talo. Minsan yun ang panalo ng kaluluwa mo na matagal ng pagod. Kung natapos mo ang buong video na ito at nakarelate ka, comment mo sa baba. Hindi na ako magpapauto. At kung may kakilala kang paulit-ulit na pinapaasa, i-share mo to sa kanya. Baka ito na ang mensaheng makakalaya siya.